Nilinaw ng Commission on Elections o COMELEC na hindi nakalaan para sa umuugong na charter change ang ibinigay sa kanilang dagdag na twelve billion pesos na pondo para ngayong twenty twenty-four. Sa panayam kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ipinaliwanag niya na nauna nang tinapyasan ng mahigit seventeen billion pesos na pondo ang COMELEC noong budget hearing sa Kongreso at ang twelve billion pesos na ibinigay sa ahensya ay gagamitin para sa paghahanda sa national and local elections. Giniit din ng COMELEC kung magkakaroon man ng plebisito kaugnay sa People's Initiative na maamyenda ng saligang batas, aabutin sa thirteen billion pesos ang gagastusin dahil kasama rin dapat sa boboto ang mga overseas Filipino voter. Samantala, inaasahan namang sa February twelve, magsisimula na ang voter registration para sa twenty twenty-five national and local elections. Magtatagal ito hanggang sa September thirty, twenty twenty-four.